Tama ang iyong iniisip, Posaka. Hinihingi ko nga si Amaya, kapalit ng iyong anak. Kung magkakasundo tayo, isusuko ko sa iyo si Dayaw. Kung isusuko mo sa akin si Amaya. Ngunit kung hindi ka naman papayag, mananatiling buhay si Amaya habang ipinagluluksa mo ang iyong anak. Kung mapapasakamay ko si Amaya, ibabalik ko ng buhay na buhay sa iyo si Dayaw. Magiging tahimik na muli ang iyong banwa, sapagkat titigil na ang kaguluhang dala ng babaeng may tagna. Posaka, batid kong hindi mahirap ang aking hinihingi. Kung ang kapalit naman nito ay ang buhay ng iyong kaisa-isang anak. Ayoko nang sayangin ang iyong panahon. Kaya't sana ay huwag mo ring sayangin ang sa akin. Hinihintay ko ang iyong sagot.
Tahimik ka!
Ikaw na rin ang nagwika. Hindi mahirap ang hinihingi mo. Sapagkat mahalaga sa akin ang buhay ng aking anak. Makakaasa ka. Bago sumikat ang araw, mapapasakamay mo si Amaya.
Balik ka dito ng dala si Amaya, ay ibibigay ko ang hudyat sa aming hara upang dalhin dito ang iyong anak. Umalis ka na.
Amaya.
Ano't narito ka? Hindi ba sinabi kong huwag kang aalis doon?
Narito si Posaka.
Posaka! Ano ang napag-usapan niyo ni Dian Lamitan?
Hiningi ba niya ang buhay ng aking kapatid kapalit ng inyong anak?
Bakit hindi ka makapagsalita? Ano ang inyong pinag-usapan?
Tama nga kayo. Hinihingi ni Lamitan ang buhay ni Amaya kapalit ni Dayaw.
At ano ang iyong pasya?
Maaari ba ako magtaksil? Walang lumad na nagtataksil sa kanyang kaibigan. Kaya hiningi ko kay Lamitan na bigyan ako ng konting panahon para makapaisip. Upang kanila akong pakakawalan. Lalo't pinili ko at pinaniwala ko silang si Dayaw ang aking pipiliin.
Daghang salamat sa'yo, Posaka.
Tuloy ang pakipaglaban natin, Amaya. Tuloy ang pakikidigma natin kay Lamitan. Kahit ng kapalit ay ang aking anak. Iipunin ko ang aking mga mandirigma upang sila ay ating pulungin ulit.
Sasama ako, Ginoong Posaka.